Guys, tingnan yung mga mangga namin, guys. Yung mangga namin isang puno, tingnan nyo. Daming bunga.
Pumunta tayo dito. Para ano? Para
At saka tingnan nyo guys, yung sanga sa mangga namin bumaba na. Kasi nabigatan sa mga bunga, oh. Napakababa ng sanga, nabigatan sa mga bunga. Nakakatuwa eh, oh. Yung 2 taon na bata, maabot lang po ito. Mura pa lang po ito. Nakakatuwa eh.